Nung babawas sa 55 naman.
Abay, ay kaya huwag mong bayaran ng bumili ng hindi kayang bayaran.
Unang-una. Wag muna.
Ha, binamano kaya Barbon?
Oo nga, eh, gusto ko din yung makabuhay naman, at nang ako'y makakuha pa ng hayop.
Kaya ako lang binibili sa ganda mong lalaki niya, hindi na sa bako natingin, sa gandang lalaki mo. Ay, oh.
Kaganda ng katawan.
Wala na akong pinula sa baka mo, eh, sa pulyan. Wala akong pinupula sa baka mo, ikaw lang ang puri ng puri sa baka mo.
Taba.
Hindi, no? May magandang baka dito ng Junior Bull. Ang Matsura na po ito, no? Matsura na. Matsura.
Hindi ka makakapagbayad.
Masamang hitsura.
Kaya magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market at meron po ilang mga baka dito na binebenta. Ngayon pala po ay April 6, 2025. Tayo po ay mag-update ulit ang tawaran nila dito kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito dito sa Lucena Auction Market.
Ganyan. Pataw. 1-0. Papapatungan. Anim.
Patong sa anim. Ba't puro ano siya? Mata, mga tapang ba? Hindi naman. Ah, putik.
Kaya mo.
Tumas pumasya lang. May sige ka no.
Ay, dalawa.
Pamotor lang.
Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po mga kabapols.
Magandang umaga. Katalong TV.
Ayan yung baka ni boss.
Kasi 55 yan.
Bawas sa 55 daw.
Wag boss, hindi po tayo di tayo magkalaban ngayon, magkakampi tayo. Magkakampi tayo ngayon.
Kaya ko lang gustong biliguan ng maraming dumi.
Eh, hindi ko na nahugasan yan, kaya ganyan.
Dumi kala ko nga i-wild dito. Daming ano. Parang mantsa, no?
Oo, gusto ko lang at may mantsa.
Hindi boss.
Ayan, kagagaling niya.
Saka sa gandang lalaki mo nga, ako lang binibili gawa mo, sa gandang lalaki mo.
Eh, nakakalimutan pala magdalan sa tuloy.
Eh, tayo maapi tayo dyan.
Galing
Ito mo naman ang baka.
Wala. 2061 niya.
Mataba.
160. Bawas sa 50 mo.
<laughs>
Ay! Wala eh, hindi nga, boss.
Ayusin pa yan. Wala suki, boss.
Wala mo. Wala pa naman ito.
Diba, ay pasok na pasok pa yan sa lasap na lasap pa yan sa pangmasa. Oo.
Pambasa pa yan, ba yung pambasa pa ito?
Wala pa kayo magkano numero sa pangmasa.
Ay, hindi nga, boss.
Oh.
Masa pa niya.
<laughs>
Sabi nga ng bata mo, masa, masa pa.
Babawasan ko di. Hindi ko pa nakuha yan doon sa Mayaw.
Eh, paano makukuha sa Mayo? Ay, walang makukuha mo.
Ito ay
Ha? Sana?
Wala may makukuha mo, kaya hindi mo na ako ng 50 lang.
Ito naman. Patong sa 60.
Patong daw sa 60.
Sabi nga, pagkat nakukuha natin kayo ng mabuhay sa Mayaw, ay swerte.
Kailangan.
Ito mo yung mga
Kaya ba hindi biro, bawas sa 50.
Bawas sa 55 ang tawad.
Hindi ako nagbibiro.
Oo, aray, ilalapat ko sa iyo kung gusto mo talagang ilalapat ko. Sarado.
Hindi kaya nga na po.
Ay,
Sarado.
Sarado.
Hindi mo na ako ginawa.
kung bubuhay naman ako, pag magandang bitawan, ako kukuha pa.
Wala na pa.
Dalang.
Wala na, babaga. Sabi ba tayo, babaga. Wala tayo.
No, hindi nga kuya.
Mas ako di sa 55.
Bawas sa 55 talaga tawad
Ay, maalam na po yan.
Ay, siya hindi nga maanim na po. Eh, lalo
Ay, nadali, nadali. Tango siya na eh. Tumango eh.
naman yung babawas sa 55 naman.
Abay, ay kaya huwag mong bayaran ng bumili ng hindi kayang bayaran.
Unang-una. Wag muna.
Ha, binamano kaya Barbon?
Oo nga, eh, gusto ko din makabili naman, at nang ako'y makakuha pa ng hayop.
Kaya ako lang binibigay sa ganda mong lalaki niya, hindi na sa bako natingin, sa gandang lalaki mo. Ay, oh, kaway, kaway sa camera, kaway, kaway.
<laughs>
Tama si, kaway naman.
Talaga naman. Kaganda ng katawan.
Wala naman ako pinula sa baka mo, eh, sa pulyan. Wala akong pinupula sa baka mo, ikaw lang ang puri ng puri sa baka mo.
Taba. Ha? Hindi nga kuya, hindi nga babawasan. Hindi nga babawasan. Hindi nga. Kung babawasan ko din lang, hahanapin kita.
Yo, maganda.
Yun, maganda.
Sige, maghiwalay muna kayo.
Oo.
Sige.
Kung babawasan ko din lang, hahanapin kita.
Ah, sige.
Sige. Hiwalay muna.
Babawasan.
Hindi ka, ano yung kasundo sa baka ito.
Presyon buhay niya, hindi presyon katay.
Ay, buhay naman talaga eh. Hindi naman eh. Hindi.
Buhay niya, hindi katay eh.
O, di buhay naman talaga yan.
Yan.
Okay pa ano?
Hiwalay muna daw. Pagbabawasan daw sa C55 ay hahanapin na lang si Bossing. Yan. Hindi nagkasundo. Mamaya ulit. Yan. May malaking baka si boss dito. Kulay dayupay.
Ayaw naman ako dito.
Laki na to. Kaya bonito yung katay na alaga pa. Alagayin pa ito. Patining pa, no? Hindi pa masyado ano yung katawan niya. Okay. Ang ganda ng bakang ito. May lapad, may haba. Kaya talagang tinatawaran pa nila ito.
Yung taga sa sir. Ay, magkano yung usapan?
Ayan. Sarado 90 ang presyo dito sa bakang ito. Bawas ang gusto ng bibili. Maganda naman ang katawan niya. Pampatining pa.
Hindi pa sila nagkakasundo sa bakang ito. Ano? Malulugi yata ang nagbebenta. Hindi pa nagkasundo. Bawas sa 90. Ang tawad ang gusto na may sarado. Hindi nagkasundo sa bakang ito. Maganda naman ang pagkabaka nyo. Malapad, mahaba at matalaw. Pang-alaga pa ito. Ay, dumalaga. Ah, inahing baka. Matsura.
Maliit.
Sa Lucena Auction po kami ngayon, nagbibintahan ng baka.
Matsura na po ito, no?
Luwa, kay Turo,
Matsura na. Matsura.
Masamang hitsura.
<laughs>
Masama ang itsura.
Yan.
Kasi, ginawa ko lang. Para makita mo yun.
Matsura.
Masarado na yun,
Gusto pa naman 60.
Inantay mo palaman namin ikaw talagang importante.
Hindi pa naman nagkabilihan.
Mataas pa ang
Buti naman kaya kalpas mo ba?
Wala, siya.
Sa matsura
Paano ka man mamumura na ang baka lagi ka na nakabalti yan?
Hindi naman sabi ko. Ano mong babawasan ako sa 55 yun? Daanan mo ngayon.
Nanunuwag. Bawas sa 55 ang tawad.
Para nakapag-usap na. Daanan mo.
Yan, nanuwag na.
Puntahan mo kayo pag pinapadaan mo. Malapit na ako.
Lalo kami.
Balitaan mo ako.
Lalo kami parang kartas ganun galing ng puta matsura na. Gano'n kagaling ng kaya gano'n matsura, magalati ng bang, kasi 27.
Oo.
Matsura. Mas magaan pala timbang na matsura po, no? Kaysa lalaki. Para din.
Kumpara sa baka.
Ah, kumpara mo sa baka.
Hindi lahat ay baba. Bigat.
Magkano?
Matsura na nga, kaya mabigat na yun.
Magkano kaya sana hinihingi niyo dito?
Yun na, sa labas.
Patong sa 55.
Ah, patong sa 55.
Walang kaunti.
Ah, patong sa 55 lang daw pala to. Kaya pala tawad ni Kuya Kaltas si, ano, bawas sa 55. Yan. Matsurang baka. Baka. Hindi pa sila kakasundot, bawas ang gusto ng bibili. Yan. Matsura. Yun, oh, may dalawang kalabaw dito. Ganda, oh. Taba. Mataba ang pagkakalabaw.
115 ang tawad. Ang gusto yung 120.
Dalawa.
Dalawa yung isa.
Ito isa.
Katuwa, hoy! Ari ang katuwa!
<laughs> Ito daw, meron dito dalawa.
Yun ang isa yun ang katiba. Yung kalabaw.
Ito daw, oh.
120, vlog mo ngayon.
120 ang halaga daw sa dalawang kalabaw.
Dalawang kalabaw. Ang tawad ay 115.
Ayan. Ito yung isa, oh.
Yan. Ganda naman ang katawan, matataba. Ito galing lang dito, bilog.
Galing Tayabas yan.
Tayabas. Ah, magkano ang tawad ng bibili?
115.
115.
Hanggang sa 120.
Oo. Ang gusto yung 120. Hindi pa rin nagkakabilihan.
Papakain mo tayo mamaya.
Ganda naman ng kalabaw na ito. Galing daw Tayabas. Tingnan natin. Bilog na bilog siya.
Ano yung tawad na rin? 30 kaya.
Yan o.
Ay, oo.
Naglaban yung ano, oy.
Ganda ng dalawang kalabaw na ito.
Ang pangalan ng laki nga pala ng taga-parang.
Binebenta pa ito, hindi pa nagkakasundo.
Laban ng Barclays. Patay mo ba? Medyo lang na ganito kataba.
Ang mura na.
Ang taba na.
Ayun, meron buntot.
Ay, parang may dugan na yung buntot niya. Ito pa yung pangkakatay nyo na.
Kinaga. Kakatay.
27 media.
27 media.
Uwi ko, tol.
80 kilos.
Binibibigyan na ba natin?
80 kilos daw ito sa katay.
Tabang aray.
Babae ano?
Taba.
Babae. Pangkatay ni Kuya.
Ang mga 85 yan. Kailangan natin
Masipa ka niyan.
Parang ito yung alpas kuya, no?
Alpas.
Oo, mga parang hindi sanay sa talis kaya nakabili.
60 pa. Kailangan eh.
Ha?
60 pa lang ang tinawag dyan yung tokno.
Yan. Kasundo na sila dito.
Dinadagdagan nyo pa.
7, 17, magkano po?
Maliit sa picture yan, nasa personal.
Ito?
18.
Ah, 28. Ah, 28 pala. 28.
Ah, laking baka, may tutso lang. Talaga napakamura sa Lucena ng
Oo.
Yung dalawa hindi
baka at kalabaw.
Mura nga ito. Yan.
Kaya,
I-vlog mo, sige natin
Si
kaya ganyan pala.
nakakaliit.
Kuya Nante nakabili.
Kaya mas hindi kagat ng ano pa, doon pa bahaw na yan.
Si Kuya Danny ang nagbenta. Kasundo na sila dito, 28.
Wala na butiki. Yeah.
43 nga para daw.
Yan.
Kung ay mahal nga tao dyan.
Nakimana ho, ayun na, umanak na. Oo.
Ito.
Hindi.
Katay na daw ito. May damage siya.
Ayun, tinataranta ko na.
Dalawa namin ang
Pinoproblema lang yung balat.
balat lang.
<laughs>
Ay, pag ini, kakatayo naman.
Ay, kate naman yan.
Kakatay na lang, hindi na kasama ang balat.
Oo, ay pag ini, wala yan.
Ay, ano na yung balat na yun?
Ay, may balat na.
Kakalisa naman.
Pangkatay na daw ito. Dumalaga din.
Lumalaga yung pare pa.
Magkano ang tawad mo kay Nante?
Ano pala pa niyan?
Kaya pinakamalakas magkatay sa
42.
42.
Lucena.
42 daw. 44 ang halaga.
Tawagan na. Huwag! Tawag niya eh! Huwag! Huwag!
43.
Natawagan ng 43 ba? Ako kakadyawa ng puta ka ng si Bunay. Alam mo yung pangatlo yun?
Bakit baga naman iba naman kayo, yung dalawa at magkumpare naman kayo.
Oh!
Ayan na, tumalo na.
Ay, ito mo, nakakayo
Yeah!
42 ang tawad, 43.
mo ito tayo.
Dinagdagan na 43 lang.
Yala!
44 ang hinihingi
Ay, bu!
Ah, ay, buhay, ibig sabihin eh, hindi
sa bakang ito. Pangkatay natin ito dumalaga.
Magkumpare, nagkahayaan pa.
44.
Kasing bagong tali niya, natalon pa eh.
44 daw talaga.
Huwag ka yan.
takot lang ang mayari na rin.
Ay, parang tama, sabi ko baka po yung maputol ay. Ay, 3,000 na yan.
Tinakot mo pa.
Ano?
Tinakot mo pa.
Ay, sabi ko
Ayan.
Ay, katibay niya rin.
yan po. Oy,
Kung hindi matagay, patulang.
ay, sabi sa akin ay, ano po, pag pinipis mo, nalabas na yung nana.
1,000 lang diferensya nila dito sa bakang ito. Pangkatay. Ayan.
Ay, ako, delikado po yan.
<laughs> Binibenta pa ito.
Nalabas pala yung nana. Ay, Paula.
1,000 na lang, magkakabilihan na rin ito.
Ay, pakila tunggan.
1,000 lang diferensya nila.
3,000 na.
<laughs> 44 daw talaga.
Huwag mo yun, pare. Huwag mo na hindi yung 500 piso.
Kaya nga, pinapatay ko yung ay, hindi nga tawad na.
Huwag, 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 huwag. Ay, patay mo na lang sa tawad, pare, hindi nakakaya.
Ay.
Hindi nga yun nga tawad. 43 pa tawad. Yun na lang anak.
43.5. Bibigyan na ng 43.5.
Ay, naku, ba yan, hindi niya malalaman din. Sabihin hindi siya na, hindi pala naman siya na sabi yan, muntos ka pa ngayon.
Ito. Ayos na to. 43.5 kasundo na. Pangkatay ni kaya ano.
Muntos ka pa ngayon. Tinatawagan ka na ng mag...
Nabili.
Bahala na kayo.
Hindi ba bagay niya? Kaya may bayag bagay niya yan. Nakabidyo ka na naman. Nako!
<laughs>
39 ang tawad ko.
39 daw ang tawad dito.
Kalaki oh, ka-39.
39,000 ang tawad. Balagbagay na maganda pagkabaka niya. Maganda siyang pangalaga at mahaba ang pagkabaka. Tatawaran pa lang sila sa bakang ito. Ayan. 1,000 pa ang diferensya nila.
May bibigay ito eh, ano. Oo, di. Mabait ka masarap ko lang, hakin mo lang yan. Hindi na ayos ang
Nagsugat na yung ano niya, no? Ayan. Binebenta pa ito ng 40. 39 ang tawad. Ayan. May magandang baka dito ng Junior Bull. Ang hinihingi dito 42.
42 sa bili.
Ah, 42 daw yung bili sa bakang ito. Ayan. Ang ganda naman ng katawan. Quality. Ganda ng pagkabaka. Ah, malahi siya. Brahman ang lahi. Mistis. Ah, para mestizo pero maganda naman ang pagkabaka. Ayan. 40 mahigit ang binebenta ito.
Nakuha ang 37.
37 itong pula. Itong puti. Nabili na rin, di ba?
62.
60, 62 ito.
Hindi ba nag-aalagihila na isang taba?
Ito yung 37, pangkatay na. Na 37,000.
37. 37,000 yan.
Pangkatay na. Ang ganda naman ng katawan.
37, 37. Tigas ang baka.
Ang ganda ng katawan niyan. Tagalog. Imamarkahan na lang. Nabili na.
Okay, pangatlo, yung dalawa yung naano kanina.
Ah, yung kanina oh. Yung parang babae.
Oh.
Ayan, nabili na itong 37. Pangkatay na.
Makakatayo naman bagong tali ba yung Pakarga mo na.
Kay kuya. Nabili yan.